Araw po sa iyo, Brother Eli. Ito po ang tanong ko. Bilang isang Katoliko, na nararapat po ba o tama bang i-confess sa pare or priest ang aking kasalanan? Yun po.
Nagkasala ka sa pare, sabihin mo sa kanya, "Nagkasala ako sa'yo," no? Pero kung nagkasala ka sa nobyo mo, eh sa nobyo mo, ikaw, doon ka mangumpisal. Basahin natin ang 5:16 ng Santiago.
Mangagpahayagan nga kayo sa isa't isa ng inyong mga kasalanan.
Liwanag, ano? Magpahayagan kayo sa isa't isa ng inyong mga kasalanan. Ang sabi, "Confess your faults one to another and pray one for another that he may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much." Maliwanag, ipahayag nyo sa isa't isa ang inyong mga kasalanan. Sa Cebuhanon, sabi, "Busa, magsinugiray ang usa ug usa kaninyo sa inyong mga sala, ug magampon ang usa alang sa usa, aron mangaayo kamo." Kita mo? Ang usa ug usa. Eh, halimbawa, nagkasala ka sa kaibigan mo, sa kaibigan mo, doon ka mangungumpisal. Hingi ka sa kanya ng tawad kasi sa kanya ka nagkasala eh. Pero pangunahin dapat, mangumpisal tayo sa Diyos. Siya una sa lahat eh. Basahin natin ang 32:5 ng Awit.
Aking kinilala ang aking kasalanan sa iyo, at ang aking kasamaan ay hindi ko ikinubli. Aking sinabi, aking ipahahayag ang aking pagsalangsang sa Panginoon, at iyong ipinatawad ang kasamaan ng aking kasalanan.
English, kapatid la Daniel.
I acknowledge my sin unto thee, and mine iniquity have I not hid. I said, I will confess my transgressions unto the Lord, and thou forgavest the iniquity of my sin.
Said, "I will confess my transgressions unto the Lord," not to the priest. If you have sinned against a priest, you have to confess it to a priest. But if you have sinned against another person, you have to confess it to that person. If you have sinned against the Lord, first of all, as the Bible said, "I will confess my transgressions unto the Lord, and thou forgavest the iniquity of my sin." Let us read that in Cebuhanon, sabi, "Giila ko ang akong sala nganha kanimo, ug wala ko tagoy ang akong kasalanan. Miingon ako, igasugid ko sa Ginoo ang akong mga kalapasan, ug imong gipasaylo ang pagkadautan sa akong sala.
Kita mo? Maliwanag, kahit saan mo basahin Biblia. Mangungumpisal ka sa Diyos, tapos kanino pa? Doon sa kung kanino ka nagkasala, that is justice. Aaminin mo kung kanino ka nagkasala, mangungumpisal ka kung kanino ka nagkasala. Nagkasala ka sa kumpare mo, sa kumare mo, sa tatay mo, sa nanay mo. Punta ka sa kanya, umamin ka. Yun ang utos ni Kristo. Tapos ipapanalangin ka niya, papanalangin mo siya. Yun ang utos, kapatid. Sana naunawaan mo.
Maraming salamat po, Brother Eli.
Salamat po.